Tado ng lalaking yun, ha? Kaya may isaan ako.
Uy, ano pinagsasabi mo dyan? Bakit lasing na lasing ka?
Hindi ako lasing. Eh, uh, lalaki, nakamotor. Sinusundan ako. Ka Kala niya, huli ko siya eh.
Nakamotor? Naalala mo yung mukha?
Ngayon. Hoy! Saan ako itong gagong to, ha?
Jerry, kang bastos, ha?
Uwi, uwi na tayo.
Jerry, Jerry. Jerry, bitawan mo nga ako.
Halika na, mag-usap tayo.
Sandali lang, sandali.
Lasing ka, Jerry.
Ano ngayon, ha? Pakialam, umalis ka na dito.
Sandali lang.
Bitaw, huwag mo sasaktan siya. Okay ka na ba, Lovelia?
Okay lang ako, okay lang ako.
Lasing na yan.
Sige, sige, okay lang. Don't worry about me.
Lasing na lasing siya eh.
Don't worry about me. Ako na bahala.
Alis na!
Ano?
Umalis eh. Ano yun? Usap tayo.
Ano ba? Bitawan mo nga ako.
Ano ba? Ano ba meron sa Conrad na yan, ha? Di ba ako asawa mo? Ha?
Halika na.
Ha? Di ba?
Halika na.
Mahal mo ako, di ba? Ba't kasama mo yung lalaking yun, ha?
Ano bang problema?
Problema! Ha? Magkasama kayong dalawa, ako asawa mo, nakita ko.
So what kung magkasama kami? Halika na.
Di ba? Mahal mo ako, di ba? O ba't kasama mo yan? Ha?
Jerry, ano ba? Tigilan mo nga ako. Halika na, pumasok ka na sa loob.
Ha? Hindi! Di na tayo mag-usap! Ano ba?
Bitawan mo nga ako.
Ayoko nga! Di na tayo mag-usap!
Bitawan mo ako. Sasaktan ako.
Hoy, Jerry!
Ano ba?
Ano ba tayo lola mo?
Jerry! Nasaktan mo na si Lovelia.
Pakialam mo!
Tama, tama.
Ginagawa mo dito? Hindi na mag-usap tayo!
Okay lang ako, okay lang.
Halika na!
Ano ba? Jerry, ano ba?
Huwag mo siyang hilahin!
Ano mo pakialam mo, ha? Ha?
Oh, Conrad! Jerry! Mong sabihin na ako'y iyo. Conrad, please, please. Ako na bahala dito.
Ah!
Please, ako na.
Eh, sinasaktan.
Ako na bahala. Please, I'll, I'll be fine.
Sure ka?
Ah!
Promise, I'll be fine. Ako na bahala. Lasing, lasing lang siya.
Ah!
Okay. I'm sorry.
Jerry, ano ba? Ano ba nangyayari sa'yo? Tumayo ka na dyan, bumalik na tayo sa loob.
Hindi. Mag-usap tayo.
Ano ba? Bakit ba ang kulit mo?
Kasana, alam ko na kasana. Alam ko sinaktan kita. Pero maniwala ka naman sa akin, mahal na mahal kita.
Ano ba? Pinagsasabi mo?
Balik na.
Pwede ba?
Hindi, bati na tayo, di ba? Maniwala ka sa akin. Alam, Lovelia, hindi, mahal na mahal kita.
Jerry, ano ba kasi?
Di ba? Papatawarin mo ako, mahal mo na naman ako, di ba? Halika na. Bati na tayo.
Lumayo ka nga sa akin!
Hindi, hindi, Lovelia.
Jerry!
Hindi, maniwala ka na. Sige na.
Lumayo ka nga!
Sige na. Hindi, bati na tayo, bati na tayo, ha?
Bitawan mo nga ako!
Sige na.
Bitawan mo ako, Jerry! Ano bang ginagawa mo?
Hindi. Sige na, mag-usap na tayo.
Tama na!
Bati na tayo, ha? Sige, sige na.
Hmm. Hmm. Jerry, ano bang ginagawa mo? Hmm.